Hi everyone! Good evening! I'm back! It's your Mama Sam para sa ating chika ngayong araw na to. Oh my gosh! This is it guys! Pag-uusapan natin ngayon. Kamusta nga ba ang eksena niya dito? Kung sino to, yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw na to. At syempre sa mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, Miss Universe Philippines na. So, konting-konting araw na lang, 4 days to go guys. Malalaman na natin kung sino nga ba ang kokoronahan ngayong taon na to dito sa Miss Universe Philippines. And then, syempre, inaabangan natin ang preliminary competition ng mga kandidata. Bukas na talaga, oh my gosh, closed door interview at saka syempre swimsuit competition. Talagang excited tayo dyan. So, medyo kinakabahan ka ba? Huwag kang kabahan kasi syempre yung mga kandidata naman natin, naniniwala naman ako na pinaghahandaan nila to ng bonggang-bongga. So ano bang ina-expect ko? Syempre yung mga pasabog talaga. Kung sino nga ba ang kakabog at sino nga ba ang mawawala sa eksena. So ayun nga, sabi ng gano'n, si Iloilo nga daw may pasabog daw bukas. So abangan natin. Di ba pinag-uusapan nga nung nakaraan na ito daw si Iloilo ay magpapa-skinhead na daw, yung magpapakalbo. So, totoo kaya to? So, hindi ko alam. Pero, ano bang masasabi ko kung magpapakalbo si Iloilo? So, ang masasabi ko ay magandang strategy game nila yon. Kaya lang risky to ha, kasi paano kung hindi naman pala bagay sa kanya. But, kung tilagyan niya ng malaking hikaw, tapos alam mo yon na may make-upan siya ng bonggang-bongga, eh, syempre, mas bongga talaga, di ba? So, mas makikita natin na isang very powerful na kandidata si Iloilo. So abangan <laughs> natin yan. So, kung magpapakalbo nga ba si Iloilo? Ako para sa akin, sana noon pa nila ginawa para hindi natin masyado na ano yung ano. Kumbaga, hindi ka maninibago sa styling na makikita mo sa kanya kung sakaling magpakalbo siya, di ba? But, kung carry naman niya at kaya naman niyang dalhin, eh di laban lang, kaya niya yan, di ba? So yun, good luck kay Iloilo and tingnan natin bukas kung si Iloilo nga ba ay magpapasabog ng bonggang-bongga, kung manggugulat nga ba siya dito sa competition ng Miss Universe Philippines. And then, ayun nga, syempre nagkaroon nga ng mga Kabuga ng mga kandidata yesterday doon sa Fair Skin kung saan nakita natin yung mga kandidata na talaga, oh my gosh, sumakit yung ulo mo ba? Kasi parang feeling mo magpapakabog talaga ang yung ibang kandidata or hindi. So, ganon. Ako para sa akin ha, nakita natin na hindi nagpapakabog yung mga ibang kandidata na kasali dito sa Miss Universe Philippines. So, kahapon, sino nga ba yung mga nag-shine? Pampanga. Grabe si Pampanga, no? Ang haba ng mga bias. Grabe yung eksena, grabe yung katawan, and then parang feeling ko may pasabog siya bukas sa prelim. <laughs> So, yun. So, talagang inaabangan ko siya. So, tingin ko kung magpapasabog siya bukas sa prelim, I think makaka-eksena siya hanggang sa top 5 kung maganda yung mga ipapakita niya bukas sa preliminary competition. But tignan natin kasi ito si Pampanga, mahilig din to mag-surprise eh, di ba? Yun doon nga sa mga fashion show nila, biglang ume-eksena. Yung alam mo yung may sakit tapos biglang pak, winner, oh, di ba? And then next is, of course, nandiyan din si Taguig. Grabe din ang ganda ni Taguig yesterday. Kaya lang medyo off lang yung kanyang performance. Hindi siya ganun kakabog. But naniniwala pa rin ako kay Taguig na kaya niyang makarating pa rin sa dulo ng competition. Pwede nga ito mag last two standing dito kung tutuusin. And ina-expect ko na more pasabog talaga siya sa preliminary competition kasi yun naman talaga yung dapat niyang gawin, di ba? So, dapat talaga ihanda niya yung sarili niya. I hope na nakahanda naman siya at I hope na grabe ang ipapakita niyang performance sa atin bukas dito sa Miss Universe Philippines. And then, of course, si Bulacan. Si Bulacan, inaabangan ko din yung mga eksena ni Bulacan and sana maka-eksena talaga siya ng todo-todo kasi sa totoo lang, malaki din yung chance ni Bulacan na mapansin dito sa competition at malaki din yung chance ni Bulacan na maka-eksena ng todo-todo, makarating sa dulo ng competition. But nasa kanya yon kung paano niya talaga ilalaban yung laban niya dito sa Miss Universe Philippines. Pero kung pag-uusapan natin yung performance, beauty, ay talaga naman nandiyan dyan. And of course, si Tara Valencia, consistency, wala tayong pag-uusapan. Talagang consistent talaga ang Tara Valencia from day one until end. And then, candidates din talaga siya sa lahat ng corona na pwedeng ibigay dito ng Miss Universe Philippines. Kumbaga parang kahit saan mo siya ilagay dyan, pwedeng pwede. But ang target nga daw ni Tara ay Universe. And then tingnan natin Sa performance niya, ipinakita kahapon, mukhang nag-deserve na ang Tara Valencia para sa competition. And then, of course, nandiyan din si Cebu. Si Cebu, kaabang-abang din sa competition dahil alam naman natin na hindi rin nagpapatalo ang mga Cebuana. Alam natin kung paano to lumaban pagdating sa competition at naniniwala tayo na malakas talaga ang Cebu sa Miss Universe Philippines, lalo na ang pambato nila ngayon ay si Chris Stephanie Hanson na naniniwala ako na magaling umeksena. Naniniwala ako sa kakayahan ni Chris Stephanie at my God, I'm so excited for her. Bukod doon, syempre, ang inaabangan ko sa lahat, yung mga Filipino community na, alam mo yun, nag-e-expect ako sa kanila na makakapasok ang ilan sa kanila sa competition, lalo na si Australia na talagang masasabi ko din complete package din ang ino-offer. At bukod doon, syempre, alam naman natin na matalino din at bubbly ang personality ni Australia. So tingnan natin kung paano to makikipagkabugan. Bukod doon kay Australia, isa din sa mga inaabangan ko, syempre yung pambato ng Northern California, saka si Florida, 'di ba? Silang dalawa kasi magaling din talaga yung backstory nila kung iisipin mo at maganda din talaga yung ipinapakita nila dito sa competition. Si United Kingdom daw, isa din daw sa mga kaabang-abang sa competition na to. Yes, naniniwala naman ako kay United Kingdom na makakaariba siya ng bonggang-bongga. At hindi lang yon, bukod doon sa kanila, may nakikita pa rin tayo mga kandidata na pwede talagang mag-shine like a diamond star mula sa mga probinsya, katulad na lang halimbawa ni Laguna at saka ni San Pablo Laguna. Kasi kung titignan mo yung beauty nila, grabe, Filipino beauty talaga yung ino-offer nila, lalo na si Laguna, palaban, lalo na sa kanyang mga styling ay talaga namang kumakabog ng todo-todo. So hindi rin ako magtataka kung sosorpresahin tayo ni Los Baños Laguna, and tignan natin bukas kasi iba din to. Si Cavite, malakas din si Cavite. Si Naic, oh my gosh, andiyan dyan din na lumalaban din sa competition si Naic at saka kahit si Bacoor, talaga namang masasabi ko may ibinubuga talaga sa competition ng isang Victoria Velasquez Vincent. Na tulad nga ng sinabi ko, wala ka naman nang aabangan sa kanya kasi lahat yan ibinigay niya na ng 100%. At in fairness sa kanya, talaga naman, my God, sumasakit ang ulo ko kung ano ang corona ang bagay kay Victoria Velasquez Vincent. Kung hindi man niya makuha ang Miss Universe, I think pwede siya sa Miss Supranational. So, yan. And then, bukod doon, syempre kaabang-abang din sila Albay, Bacolod, di ba? Na pwede din talaga mag-shine like a diamond star sa competition na to. Si Surigao, si Tuguegarao, at saka si Zambales. Yan, tako.
Talagang hinihintay natin kung ano nga ba ang mga magiging eksena nila bukas sa competition. 'Di ba? Nakakasakit ng ulo. Pero ito ang pinakabongga kahapon nga nagpatikim nga ang isang Ahtisa Manalo sa kanyang eksena doon sa Ferris Skin. Kasi nakita natin kung paano gumalaw ng isang Ahtisa Manalo. Talaga naman ang mga balakang ng lola mo, pumalo ng bonggang-bongga. Talagang masasabi ko ay eto na yon. Mukhang nagpapatikim na ng sample ang Lola Ahtisa ninyo na kayang-kaya niya talagang ipanalo ang corona ng Miss Universe Philippines. Pero syempre, aabangan natin yan at hihintayin natin yung mga eksena pa niya bukas, kung ano ba yung susuotin ng gown, ano nga ba ang kulay ng gown, ano nga ba ang ayos. So lahat ba to ay talagang ipapakita talaga ng todo ba ni Ahtisa Manalo or magre-reserve pa siya para sa finals? So exciting, di ba, ang labanan ng Miss Universe Philippines? And then, either Cainta, di ba? So talagang kaabang-abang din. So yon. So sabi ng ganon, nasa kanila na lang yan kung paano sila mananalo sa competition. But nakikita naman natin na ang dami din talagang malakas, ang daming magaling at ang daming palaban. But nandoon tayo sa tema na sino nga ba talaga ang mag-uuwi ng corona at kanino nga ba talagang sigurado na mabibigay ang corona ng Miss Universe Philippines this year. So yun. So wish all the best sa mga kandidata and wish all the best din sa mga tagahanga nila na talaga namang grabe mula simula hanggang wakas hindi sila iniiwan. And then tingnan natin. So bukas, I'm so excited na. So yun. So yun yung abangan natin. So kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga tinatalakay natin. So yun guys, maraming salamat syempre sa inyong lahat sa walang sawang suporta at pagmamahal na binibigay ninyo dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click na rin po ninyo ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.